Hindi lang tubig ang bumaha, pati pera ng bayan nilamon ng korupsyon. Araw-araw tayong lumulusong sa baha, pero mas malalim ang problema kasi pati pondo sa flood control may anomalya. Sabi ni PBBM sa SONA, ipaimbestiga na lahat ng flood project sa loob ng 3 taon. At oo, may pasaring pa siya. Dapat mahiya kayo. Pero teka, sino ba talaga ang dapat mahiya? Yung contractor? Yung LGU? O yung national agency na pumirma ng budget? Pangkaraniwang Pilipino na naman ang tagatanggap ng putik, literal at figurative. Habang yung mga may pirma, may picture, at may proyekto, ayun, malamig ang paa sa kondo habang lumulubog ang mga taga-barangay. Baha ang problema, pero ang ugat, sistemang may butas at gobyernong bulag sa sariling kapalpakan. Kung sawa ka na sa lip service tuwing may sakuna, i-share mo na ito. Baka marinig nila o baka matauhan tayo. Follow mo na rin ang Pinoy News Files para sa mas marami pang matitinding komentaryo.